Saing tayo ng kanin guys, bigas. So ito yung bigas. Tapos haluan ko ng Sharia. So ayan, kanin na may Sharia guys. Bigas. Haluan ko ng pansit na maliliit. So Sharia ang tawag nila nito guys. Vermicelli. So ginisa ko muna ito ng mantika lang guys. Then hanggang ma-brown brown ba siya. Then saka ko ilagay itong bigas. Parang nagsasaing din ng natural na kanin guys, pero ang nakaiba lang haluan ng ganito guys. Pansit. Pansit na maliliit. Ayan. Rice Sharia. So naging brown brown na siya guys. So ayan, pwede na natin ilagay yung bigas guys. Kasi nag-brown na siya. Ayan. Ayan guys, nahalo na yung bigas natin at lagyan ko ito ng asin. Kasi yung bigas nila dito guys ay walang lasa, matabang. Kaya kailangan lagyan ng asin. So ayan guys, ganito ako magsaing dito guys. So ngayon guys, nahalo ko na, lalagyan ko ng tubig. So guys, hanggang maano to siya, maluto. So ayan guys. So ito na yun siya guys, ang kanin. Rice, Sharia, pansit. Oh, hindi lang parang pansit, pansit talaga siya guys. So ayan guys, ito na yung kanin guys na may Sharia, na may pansit. So ayan, tawag nila dito guys, Rice Sharia.